kay Tito Vic and Joey. Uh, kung pwede, mag-peace na tayo, mag-ayos na tayo. Kasi po, pag ako inaway nyo at pag ako ay minaliit nyo, dahil wala naman akong pera, kayo marami, marami kayong abogado, marami kayong koneksyon. Eh, S P speaker nga yan si Tito Sen eh. Ang daming connection yan. Eh, lalaban na ako.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng public apology si Anjo Yllana para kina Tito Vic and Joey o T V J, kaugnay ng mga isyong kinasasangkutan niya ngayon. Sa kanyang mensahe, nakiusap si Anjo na sana'y magkaroon na ng kapayapaan at ayusin na ang gusot. Aniya, taos-puso siyang humihingi ng tawad at dispensa, ngunit nakarating daw sa kanya na balak umano siyang diinan at gawing mabigat ang kaso, pati raw posibleng ikulong siya ng panghabang buhay. Bagamat ayaw raw niya ng gulo, nagbigay ng matapang na pahayag si Anjo. Kung aatakehin at minaliit siya, handa siyang lumaban. Aminado siyang wala siyang pera o koneksyon kumpara sa T V J, lalo't si Tito Sen pa ang Senate President, pero hindi raw iyon hadlang para ipaglaban ang sarili kung kinakailangan.
Uh, ako po yung humihingi ng uh, uh, dispensa, humihingi ako ng uh, kapatawaran. <coughs> Pero ang nakarating sa akin, <clears throat> hindi, babakbakan daw ako. Uh, ididiin ako, ewan ko hanggang saan yung kaso ko. Gusto nila ako ikulong pang habang buhay, hindi ko alam. Ayoko sana nito. Kaya again, nakikiusap ako sa management, kay Tito Vic and Joey. Uh, kung pwede, mag-peace na tayo, mag-ayos na tayo. Kasi po, pag ako inaway nyo at pag ako ay minaliit nyo, dahil wala naman akong pera, kayo marami, marami kayong abogado, marami kayong koneksyon. Eh, S P speaker nga yan si Tito Sen eh. Ang daming connection yan. Eh, lalaban na ako.
Genuine apology ba ito o isang taktika ni Anjo para i-pressure ang T V J na huwag ituloy ang kaso?